Si Mother, oh, didilig na ng aming talong. Shout out guys, so yan, uh, tayo ay nagdidilig ngayon. Yan, kasama natin si Liamo. So ito yung pechay po natin tinanim. Ayan. Pechay natin. Ayan, Liamo, sipag man Liamo. Saka ito guys yung ating sitaw, medyo malaki na guys. Ayan. Lagyan mo nanay. Ayan. So yun guys. Ayan. So meron tayong guys, uh, tanim na upo dito. Medyo lumalaki na rin. Ayan pa guys. Saka ito guys yung ating bagong pananim na tinanim na talong. Ayan. Ito yung guys. Talong guys. Ayan. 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 Ito guys yung kubo namin. Kubo namin. Ayan. Pahinga guys. Pahinga namin to guys. Ayan. Ito yung munti naming farm. So, pag nababangot ka sa bahay o nai-stress, uh, punta ka lang dito sa aming munting farm. Kaya ilang ginagawa namin guys, uh, konting iwas sa stress baga. Ayan, masarap kasi pag nasa farm ka. Farm. <laughs> Ayan. So yan, nagdidilig pa rin kami guys. Yan. Sama ko yung mga bata. Ito pa rin guys, mga ah, tanim namin mustasa. Yan. Mustasa yan guys. Tapos ito yung upo. Yan, upo. Upo yan si Mother. Oh. Didilig na ng aming talong. Ayun ay oh. Upo na eh.
Ay, nag-vlog ka.
Saka yung talong ko dun oh.
Kaya man ipa-upload mo naman na.
Yan. Ito guys yung aming konting ah, ano pa rin guys, sitaw. Yan, sitaw. Ito yung mustasa. Mustasa at medyo ka, may kalabasa din kami guys, konti lang. Ayan, may pumunga. Ayan, talong at anong tawag dito? Kalimutan ko na eh. Ayan.
Ito guys yung aming kubo.
Hindi ko baka kita ako dyan, ha?
Kubo guys. At may nagtatawa dito bata.
Kita ako ng tiga. Hirit tayo, hirit tayo. Hindi, hirit tayo, hirit.
Pasok ko guys kayo sa tour ko kayo sa aming munting kubo. Oy, Bachoy! Ito yung anak na may-ari ng <laughs> bahay.
<laughs> Ne!
Ito si po si Putoki. <laughs> Putoki yan guys.
Sisigaw ako dyan, umigit yan.
Uh, ito yung loob po ng aming kubo.
Amen.
Ah, hindi pala bahay ni ng may-ari na rin Putoki.
Hindi ka dito ko matulog.
<laughs>
Go. Dito ko matulog.
Guys, ewan, di pala mo.
Tawa tayo ng tawa.
Ito guys, sipag ng ano, sipag na may-ari guys ng bahay.
Hindi ko, baka ako na video mo dan.
Nangangahoy guys. Hindi ba may?
Naihi ako eh.
Yan. So meron kaming pechay. Wow! Pechay! Ah. Ito ang pechay namin guys. Talagang kahit paano papakinabangan. Kung walang ulam. Hmm, diba? Ulam na yan guys. Mustasa.
Ay, nakakatawa man din.
Ah. May kasama ko guys mga bata. Ayan. Yung aming mga tanim dito sa aming munting farm. Yan. So, diba nakaka-relax dito sa aming farm? Yan. So, see you on my next video guys. And please subscribe our channel.
Ay, dumaan.
Bye-bye!